Napadpad na naman ako sa feed nyo, kaya naman samahan nyo na lang ako sa eksena ko ngayong araw. For today's video nga mga ante ko, wala akong session pero meron tayong org duty. Pero sakto naman nasabi ko kay Rian na pupunta nga ako ng T S U, kaya naman inutusan na rin niya ako na bumili ng necktie para sa school year niya. Kasi freshman siya ngayon guys, and accountancy yung program niya ngayon, kaya ayun, pinasabay na rin niya sa akin. Hindi naman ako makahindi guys kasi paano pag naging C P A siya, hindi ko siya mauutangan pag inaway ko siya. Charis. Very ano ang ate nyo. Ayan nga guys, bumili pa ako ng Coke dyan kasi nga medyo tanghali na ako na pumunta doon. Ay, actually tanghali na, after lunch na akong umano dyan. Kaya naman bumili ako ng Coke pang energizer ba. May U T I pa nga yung babae na yan pero Coke ng Coke. Wala na talagang kadalaan yung babaita na yan. Makipagmaritesan pa nga ako dyan guys habang pinaplastic yung Coke ko para naman na yun. Di ba? Ganyan talaga tayo. Wala tayong magagawa. Charis lang guys, huwag niyo akong i-judge kasi kamag-anak ko yung nagtitinda kaya naman ganyan nakiusap-usap tayo. Ayun nga guys, habang lumalaklak ng Coke yung babae na yun, tingnan nyo. Mag-aabang na yan ng minibus. As usual. Ayan na nga guys, at natatanaw ko na yung minibus. Hindi nga nasama sa vid guys, pero nung natanaw ko yung minibus na yan, nilaklak ko na talaga yung Coke ko tapos tinapon ko na sa basurahan yung plastic. Ay baka sabihin niyo nagkakalat ako ma, hindi ako ganon. Defensive masyado, tara na nga, sakay na tayo. Ayun nga guys, masaya rin palang bumiyahe ng hapon dahil puro early itong babae na ito. Tignan nyo nga guys yung view, ayan diba? Painggit ko sa inyo yung view. Masaya din naman bumiyahe minsan. Kagaya nga ng sabi ko, wala tayong choice. Tignan nyo. Ang ganda, diba? Ayun nga guys, if naririnig nyo may pa-background music pa talaga. Lumipat nga ako ng pwesto guys kasi tignan nyo mainit yung pwesto ko kanina. Pero ang totoo guys, kasi gusto ko rin ipakita sa inyo yung view. Ganun. Manawa nga kayo guys na puro merong mga biyahe-biyahe yung content ko kasi nga lalo na pagka, ayan nga, school-school ang content ng ate girl new, school girl, ganyan. Hindi ko pa talagang bumiyahe kasi nga hindi na ako naka-dorm. Pero nakakasisi nga guys na hindi ko na-document yung life ko sa dorm talaga. Sobrang daldal ko nga guys, hindi ko na, ano na, andito na pala ako sa F T A N. Uy, kabilis ang biyahe natin ngayon.
Wow!
Pero ganito naman talaga guys pagka wala masyadong traffic. Para akong ano minsan guys, diba? Sinasagot ko yung sarili ko. Ganyan. Tanaw na tanaw ko na ngayon T S U guys, kaya ano pang hinihintay natin, bababa na talaga tayo. Pero syempre sa pedestrian lane naman, ah, alangan namang tumalon tayo dito.
Nandito na nga tayo guys and pupuntahan ko na yung need kong puntahan. Pero syempre, limited lang yung maipapakita ko, lalo na if need ng privacy. Need ko nga na mag-wait guys, kaya habang nagwe-wait ako is siningit ko na sa time ko yung pagkukon sa necktie ni Rian. After nga niyan guys, eh pupunta na ako ng cashier. Naalala ko nga guys, yung mga panahon na freshman ako, hindi ko alam na ganito pala dito. Kaya nga, nung mga times na yun, naligaw-ligaw ako. At least nga guys, if freshman kayo or magka-college kayo niyan, alam nyo na, di ba hindi na kayo matutulad sa akin. Nagulat nga ako ng mga time na yan guys kasi ang haba rin pala ng pila. Kaya naman nag-decide muna ako dyan guys na balikan yung need ko na balikan, ganyan, para mamaya baka humupa na yung pila. Humupa? Ewan ko kung anong word na tama doon. Siguro back burner na lang. Parang ikaw, charis. Kung ano-ano na nga lang salita yung mga sinasabi ko, kaya pagpasensyahan nyo na ako. Mag-cry na lang ako. Ay, very O A, napuling na. Natapos din naman ako guys sa pinuntahan ko, kaya naman dumiretso na ako sa cashier and sakto lang guys kasi hindi na masyadong mahaba yung pila dyan and feeling ko naman guys hindi na ako masyadong gagabihin, ganun. Pakit pa nga ako ng pakit sa camera dyan guys habang naghihintay, pero after how many years guys, ayan na, nandyan na tayo sa cashier.
Yeah!
Mapapa-we did it, we did it ka na lang talaga na parang si Dora, lalo na pagka mahaba yung pila na pinilahan mo. After nga sa cashier guys, ayan na, kinuha na natin yung necktie ni Rian. Sana worth it to at maging C P A siya dahil mangungutang talaga ako sa kanya pag nakapagtapos siya. Keme. Charis nga lang guys, baka mapanood niya to at ilista niya ako sa mga toxic na mag-anak tapos i-cut off niya ako. Uy, walang ganun. Ayun nga guys, habang naglalakad ako sa City Walk, niisip ko kung ano magandang reward sa sarili ko. Kasi feeling ko deserve ko ito. Deserve nga ba?
Nicole!
Ayun nga guys, nag-decide na lang ako na mag-siomai sa terminal. Pero habang naghihintay nga ako guys, may nakita akong pamilyar na babae. Nag-hug nga kami dyan guys and kinilig naman ng ate mo. Keme. Ayun nga siya guys, tingnan niyo ang ganda-ganda niya, di ba? Lalo na yung purple hair niya. Bebe time nga yata siya dyan guys, kaya nga naman nagpaalam na din siya. And for sure makikita niya rin naman siya niyan sa pasukan guys kasi magkakaklase pa rin kami. Dumating na nga yung jeep guys, kaya ano bang hinihintay natin? Siyempre uuwi na tayo naman. Eh sabi ko nga pala magsha-siomai.
Sorry, makakalimutin ng ate nyo. Madami ngang siomai guys sa tabi-tabi, pero etong siomai sa terminal guys, ewan ko bakit parang kakaiba siya. Wow! Di nga tayo food vlogger guys, ano lang, patay gutom ganon. May libre nga yan guys na palamig yung siomai na yan, kaya sobrang affordable and gusto ng mga estudyante. Ayun nga guys, after kong lumamon, umuwi na ako. Umuwi, sumakay na ako ng Seco and uuwi na ang babae na ito.
Yeah!
Ayun lang guys for today's video. Pa-like and follow ng aking page. Bye! Thank you for watching!